Tara pa. Ha? Ngano mosulod mo ka din? Ngano mosulod? Nakasapatos man na ning bata din ni. Sila sila sila. Sila sila mo kasing iro. Nakasapatos man ning bata din. Anong nagsapatos?
Ala, nana na puti.
Ano nagsapatos mga kampraso na imong ulo ba?
Sid!
Kampraso na imong ulo.
Ali, Sid!
Ngano man isulod man ka din eh? Unsa may imong paliton?
Bawo.
Unsa Unsa imong paliton mo? Ano isulod ka ba? Unsa imong paliton nimo?
Wala no?
Ha? Unsa na? Pawasa day ka paw. Paw. Alama mo ititit. Ano na ba ititit di ay? Ah, wapa ang ititit oy. Kabi titit wapa man ang ititit di ay. Ada man pa yung naikatit.
Agay, gyapon to ni asawa nato di ay.
<laughs> Titit. Ada na ba? Asa di, asa di ka pa yung asa di ka nasulod makadin eh? Hay! Nanguha ra ba rin ko? Ano?
Naman yang ninang, naman yang ninang, namay magbayad, kay na yang ninang.
Ngano, ngano nanguha mo ka?
Na ay yang ninang, na ay magbayad, na ay yang ninang.
No, no. Nanguha mo ka na. Dili mo na kita. Dili mo ko na kita.
Dili lagi, kay naman, ayaw ilabay kay, ayaw ilabay kay sayang.
Ale, Ted. Ale, Ted. Sulod, Ted. Ale, Ted.
Alitid,
Dili, Sid.
Sulod din ni Ted.
aman imong ilabay,
Sid! Dili man na sulod. Ay, makadlok.
Ale, ka nagpatsi. Upaw, patsi, upaw.
Kakakali oh.
Dali.
Halitid,
Harap.
Dali ka nagpatsi, upaw.
halitid kay na si Ninang. Ah, pretty kaayo ng tidtid. Oy, halitid.
Mata siya.
Ale na, Ted.
Pagpa biscuit, ali, katagan ta ka chocolate, ali.
Ala, nag-aachik chocolate lang.
Hali na.
Ale na, Ted.
Hali na kay na si Ninang, hali na.
Kaning usa ba? Ano man nagkangkaama ka diya? Ano nagkangkaama ka diya?
Kay na si Ninang na si Upaw, asa imo anak? Asa man imo anak pagkuha?
Patika, magsi... Magsi, magsi, magsir ba pundo, magsir ba pundo. Ano, magsi pundo, no, no.
Ba, ba,
Pagkuha sa imo tid. Asa imo anak tid?
Magsir ba panguwa?
Ikaw dagan pwede.
Pwede sila anak koy, gahi man na koy.
Masir, sira na, sira na, kay mukha iro, kay mukha iro na ko ron.
Koy, pwede na, pwede sila ani koy, gahi man ni koy.
Yan ang puti mandaga ng bata di sa gawas.
Asa akong chocolate, kung kaon mo chocolate.
Kay mga ayo na sila.
Asa man na paingon dahil ni?
Pagkuha sa Ninang na.
Ni.
Pagkuha sa Ninang chocolate, pag-ingkod sa mo dito.
Buka ka itong gagmay, pangata ng mga bata ba no?
Ah, sige, sige, pag chocolate, sige.
Katong kuan ba? Itong kang tulingin-lingin.
Ah, kang iya man to.
Ano na ano man no kada?
Palit na.
Unsa may mo unsa may imong gitrabaho diha?
Mo kwarta.
<laughs>
Thank you. Ah, grabe kay thank you, Dai.
Ah, unsa man na imong ikaon pa oh.
Chocolate. Tagaan na to sila ani imuha man ning chocolate gihatag ni Kuya Ethan pero tagaan na to sila ha mag-share man mag-share man ka, di ba? Kay good boy man ka.
Good boy.
Oo.
Dili man guna good boy, pati mo guna bangon man guna.
O tagai sila. O ayaw na imo man na. Butang sa imong bulsa. Naman kay bulsa. Butang sa bulsa na.
Ang patang diya bulsa.
Ted na.
Ang diri bulsa.
Asa na ka paingon, Ted?
Bulsa, oh.
Asa na mo paingon din ni Upaw, Ted?
Tagay dayon sila, oh. Tagay sila.
Magsimba mo, Ted?
Dili.
Asa na mo paingon di ay?
Tagay sila pa, oh. Tagay sila.
Magpalit og dulaan. Asa man na dulaan na natin?
Tagay sila. Tagay sila.
<coughs>
Tagay sila. One, three, three. Tagay sila three.
Ah, grabe.
Three kada isa. Three kada isa.
Upaw na nga tag. Unsa man na imong gipangatag da, Paw?
Three kada isa pa.
Pangatag ba nang pangatag, Paw?
Three kada isa. Three. Kada isa ka bata. Three ka buo.
<coughs> Unsa man na imong ipangatag diha, Paw?
O, sige pa. O, sige, tagay na po sila.
Paw?
Tagay. O, kisa may wala pa.
Nga na yung manang ipangatag, kuha man ang tinda, Paw. Ako nang itinda, itinda na ko na ba? Ano mo iyo man ang ipanghatag sa mga bata diha?
O, diri, diri.
Ano yun ang ipangatag sa mga bata, Paw?
Diri.
Paw?
Isa pa. Oh.
Kung anong ipangatag man nimo ako man ang tinda, Paw. Bo tinda man ako na chocolate pa yung mga ipangatag, Paw.
Eh. Kinsa pa? Isa pa wala.
Paw.
Ikaw, Pau. Pau, imo ra ba ni Pau? Gihatag, gihatag ra ba ni ni Kuya Ethan sa imo? Pa, kamo, man na mo?
Ah, grabe, lami ay chocolate o Paw eh.
Magwa ko ba?
Oh, kamo.
Nami ako, nami ako chocolate ay upo. Lami ang chocolate na yung bataan ni, oy.
Pau, Pau.
<laughs> Titit, untay mong gikaon, day. Untay na mong gikaon, day.
Mo, isa pa, wala.
Titit.
Sige, sige pa. Tagay mong, di ba na kay manghod? Di ba koy muna siya, koy?
Asa?
Katunda kog tingog ang yang mang ate.
Hindi mo eh.
Ay, di na siya mao. Unsa day pa?
Ah, si Nini, tagay Nini. Alay, budot ni.
Ito.
Alay, budot yay. <coughs>
Budo.
Imutid.
Ato'y pangatag mga idol no, atong baligya kay di na punta mamaligya.
Napatid.
Di na ta maninda mga idol.
Nawa mo.
Okay.
Oh, ingkod, ingkod ta.
Tawa naman si Budat.
Kapoy masig pamaligya mga idol, ato lang ni pangatag mga bata.
Taas na ama imong dulaan di ay. Ala, uy, kuy lisod ko na ko yatag siya kuy kay wala may kasidsid palitan ko na ko si sidsid.
Anya lang.
Ha? Iisa na lang nato sila hatag.
Dukduko ning ulo, dukduko ng ulo, dukduko, dukduko ng ulo.
Unsay imong ganahan said? Ay, kuy. Dili ba yan nalangga pa na ni Ninang?
Asa siya nga, asa asa ba siya langga langga di man langga langga di.
Langga kayo na. Ay, ay mag-uban ta pa.
Di man.
Umuban ka kaninang sa merkado.
Ano mo ko ba di man Sige, gawin rin na bigay di na yuli.
Ha? Pag magto, ta.
Di di na ipagawas.
Mag-Jollibee.
Ano na ko ba?
Ha?
Mag-Jollibee ta.
Adi na ni ipagawas yan.
Mag magkaon tag spaghetti? Burger?
<laughs> Ayaw na lagi ipagawas ini.
Ah, napao, napao.
Di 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 na. <coughs> Dali pa tayo, pangatay mga bata ni. Sa lamisa.
Ba?